G, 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 G. Arik, yo. Yun yun. 2014, 2015 lang yun. Nagdroga ako. Tapos nung kumalma-kalma na yung isip ko, naggala ako. Sa daan, sa ano. 2015, ayan. Nagkasyota ako niyan. Nagkasyota ako. Mga ano, ilang ano din. Ilang babae din. Ilang babae din. Tapos 2016, end na. End na yun. 2016 na. 2016, umalis ako, nagtrabaho ako. Baga ano, kasi yung babae aalis eh. Pupunta ng ibang bansa eh. Nagsabi sa akin na ganun. Kaya inisip ko na rin na ano, magtrabaho, ganun. Alam ko, kinausap na rin nila yun eh. Tsaka yung mga nakaano ko sa number na, kung ano, sinasamantala nila ako, tol. Sinasamantala nila ako, tol. Sinasamantala. Nabaliw ako, puta. Yung cellphone ko Nokia, 3210. Ayan, tol. Kinukuha nila. Yung mga number, yung mga contact, kinokontak nila, tol. Kinakausap nila. Kinakausap nila yung mga nakakaano ko, nakakakontak ko, mga nakaka-text ko, kaibigan ko, ex-girlfriend ko. Ayan. Kinakausap nila. Baga ano, ganun. Tapos nung umuwi ako, 2016, trabaho ko, nag-uling. Di ako nakakapit ng ano, maski piso. Pera. Di ako nakakapit, maski piso ah. Di ako nakakapit, yung 20 bulok.
Sinisilid ko pa sa wallet. 20 bulok ka. Sinisilid ko pa sa wallet para may laman lang yung wallet ko. Kakain lang ako ng masarap sa kasalan. Ayan. Kakain lang ako ng masarap sa kasalan. Mga planado yan. Planado lahat yan. Sa kasalan. Ba, gusto nila ako ilayo doon sa ano, mga nagiging chicks ko, ganun. Tapos makakausap nila yung mga tao. Ganun. Ganun ginagawa. Kasi sikat na ako eh. Kumbaga ano eh, hindi nga sinasabi sa akin na binabanggit yung pangalan ko eh. Si FlipTop. Kasi wala naman ako intensyon na ano eh. Wala naman talaga ako intensyon na ano eh. Dahil ano, hindi ako marunong mag-rap eh. Kumbaga nagtiyaga lang ako mag ano, nag-upload na yun. Kasi matuto ako. Yun. 2016. Yun. Yun yung mga ginagawa ko dun. Tsaka yung mga trato sa akin. Sa kasalan lang ako na ano, nakakain na masarap. Pag may kasalan, ayan, ma-attend kami. Magiinom. Araw-araw yung magiinom. Tapos inaway asawa niya. Asawa ni Joel, tay ko. Inaway. Sabi ko, akin na yung baril, tutumba ko. Ayun. Parang ano, siguro, inaantay din na umamin ako, ganun. Kasi yung mga kamag-anak at saka yung mga nagbuo sa mata ko, nag-training ng pulis eh. Kumbaga, criminology eh. Mga nag-training ng pulis eh. Kumbaga, yung umano sa akin, talaga planado lahat eh. Kumbaga, nag-ano sila eh. Nagtulong-tulong siguro na ano, ganito, baka ano tayo. Ayan, ganyan. Kaya ano eh, nag-aral nila mga criminology, mag-aral kayo, baka ano, maano kami. Ganyan, para may ano tayo, may kapit tayo sa loob, sa kulungan na ano, batas na ano, ayan. Kaya yung mga pulis na yan, ayan, baka sakaling makasuhan tayo sa ganyan. Yun. Umuwi ako, nagkulong ako sa bahay, 2016. Sinabi ko na ganun, tutumba ko yung ano, pangalan ni Richard. Richard ang pangalan. Tutumba ko, sabi ko, tutumba ko. Sa harapan ng pulis. Tutumba ko, tindahan na. Yun.
Baga, hindi ako masyadong nagyoyosi nun eh. Dito lang ako nagyosi eh. Umuwi ako talagang ano, problemado na ako sa ano ko eh, sarili ko. Kumbaga, sa ganito, may mga tusok na ako sa ganito eh. Nakarayom, sa ulo. Nung ano, 2016, nung umuwi ako. May mga tusok na ako ng karayom. Yun yun. Baga ano, siguro hinuhuli din ako na ganun. Kasi pinapanood sa akin yung ano, flip top eh. Di ako umamin, inisip ko muna kung sino yung pabanggit sa akin. Tapos di ko sinabi sa kanya. Kasi alam kong ano eh. Pag-iinitan yun eh. Baka putukan eh. Ganun. Siyempre, ayaw ko di madamay yung tao. Pero noong pa yun, sa ulos ganito ah, 2016. Nung umuwi ako. Yun yung ano. Nagkulong ako noon. Nood ako ng pelikula. Dito sa bahay ah. Sa bahay ko, dito. Nagkulong ako. Yun yun. Panahon na yun. Galit pa mama ko. Binigay ko na lahat ang pera. Nung umuwi ako, nasa kanya na lahat. Pinagbigay ko na lahat. Wala na natira sa akin. Basta pa makatingin. Para papatayin pa ako. Eh, wala akong inamin na ano, sa droga, sa ano, may nagbagsak ng droga dito. Wala akong inamin na ganun. Kung sino nagbagsak, bata ko ng Toyo, Joel Celestial, ayan. Wala akong inamin na ganun. Tinahimik ko lang kasi baka madamay yung mga anak ko eh. Kawawa naman, di ba? Mga bata pa. Wala pang isip. Ngayon nagkaisip na. Pwede ko na pabayaan. Pwede na akong mawala sa kanila, sa tabi nila. Pwede na akong ano. 2017, ano eh. Nandito na ako eh. Ayan. 2017. Dito na ako eh. Basta dito lang ako sa bahay, tol. Wala akong ginaganto, wala akong ginagalaw. Pag ano lang, lilibang lang ako, live, ayan, live. Live lang ako. 2017, dito lang ako. Gala, ayan, gala. Lalabas lang ako sa bahay. Naglilibang, kara. Ayan. Nagbigay ako lahat ah. Sahod ko sa construction, sa ano. Ayan, pinagbigayan ko. Pero yung sahod ko sa pag-uuling, di inayar sa akin. Di pinakabit sa akin. Maski piso ah. Kaya napakasakit din nung ginawa sa akin. Tapos sinampal pa ako. Kasi nag-away kami nung ano.
Pauwi na ako, sinampal pa ako. Parang ano, ay ganito, wala kaming nalaman sa iyo, ganyan. Siguro, ganun nasa isip. Kumbaga, pinag-away kami nung ano, si Kalbo, si Kalbo, ano yun mo? Ganyan. Cedric. Ayan. 2016 na. 27 na, nandito ako. Ay, nagkakamatayan ng mga tao. Kamag-anak ni Kuya Ed. Ayan, kamag-anak ni Kuya Ed. Tita ko. Ayan. Umalis ako, 2018. Bumalik ako. Yaya na naman ako Joel Tayco. Ayun, yung ginawa. Uwi dito, niyaya ko. Ano, sasama ko muli. Ganun. Kasi wala kay kinwento mong ano eh. Na ganun ginawa sa akin. Tutulog ako nun. 2018, ayun na, ginawa na ako, tinorture na ako, yun na yun. Yung sweldo ko, binigay ko sa mama ko. Kung magkano yun, 7,000, 8,000 yata yun, 7,000. Kasi nagastos ko yung iba eh. Pinagbigaya ko lahat, kahit wala matira sa akin. Cellphone, iniwanan ko. Para hindi ako mapagbintangan ng asset. Iniwanan ko. Kasi ano eh, gagamitin akong asset, eh, mga pulis yung kapatid, mga ano, pinag-aaral nila para ano, may kadikit sila sa loob, sa ano. Ayan. Nagpabusa mata ko, ayan. Para may kaano sila sa loob. Para yung kaso nung